Pag ang babae, ang kaya lang i-offer sa'yo is sex, matakot ka. Why? Kasi ibig sabihin, yun lang yung kaya nilang i-offer. Wala nang iba. At yun na nakakalungkot kasi maraming lalaki na nagsisettle sa ganun lang. Tandaan nyo mga ropa, you need to protect yourself. Hindi laging yung babae o damdamin ng babae yung poprotektahan nyo. Tandaan mo, gusto mo ng provider, di ba? Ang provider, of course, successful. So pag successful ang provider, pwedeng maraming humaharot sa kanyang babae. Hindi ka ba nagwo-wonder kung bakit you're still single until now? You are 30 years old? No, we don't hate you. It's fine. Naintindihan namin yung mga ganyan babae, pero don't expect na hahabulin ka ng mga lalaki na pinapangarap mo. Mahirapan siya i-attract yung mga ganun lalaki dahil yung mga ganun lalaki hindi magtsatsaga sa mga ganung ugali ng babae na pinaghihintay sila. So para sa ating mga lalaki, mas nire-respeto natin yung mga nagpapahalaga sa oras natin, di ba? Hey, what's up, what's up guys? SUPLADOMOTO here mga ropa. So yun, ibahin natin yung content natin for today. For today, maglilinis muna tayo ng motor. Tapos, pag-uusapan natin yung sinend sa atin na video ng isa sa mga tropa natin. So, na-content ko na yung isang video nito last time na yung 30 years old. She is single by choice daw. Pero sinabi natin, no, she is single by force. So, pe-play ko sa inyo. Tapos, pag-usapan natin. Nilagay ko siya dito sa motor natin para at least madali i-click. So, ito mga ropa, pakinggan nyo.
Here are the things I will never do in the early stages of dating. I will never fit my schedule for a man. Especially in the first few dates. Like, I feel like mas i-respect ka nila if they see na may sarili kang life.
So sabi niya, she will never fit her schedule for a man. Sa tingin niya daw, irerespeto siya ng mga lalaki pag meron siyang ginagawa sa buhay. Yes, totoo naman yun, syempre. Lahat naman tayo may ginagawa sa buhay. Pero kung hindi ka gagawa ng way or hindi ka magre-reciprocate sa date na inaalok sa'yo ng isang lalaki, paano kayo lalabas? So dito pa lang, sounds like entitled na naman, <laughs> Na parang kailangan i-chase natin sila. So ulitin ko sa inyo mga ropa, we are not the fucking chasers. We are the hunters, yes, but we are not the chasers, okay? Hindi natin dapat chine-chase sa mga kababaihan dahil unang-una, kumbaga sa pagkain, ikaw may dala ng pagkain eh, hindi naman sila eh. Sila lang makikikain, di ba? So parang ano yan, birthday mo. Kung ayaw nilang pumunta, why you need to keep on messaging them na pumunta sila? Hindi naman sila yung bubuo ng party mo eh. Tuloy ang party kahit hindi sila kasama. Gets? So ulitin ko mga ropa, maling-mali na kaagad nung sinasabi niya na she will never fit her schedule for a man. She needs to because she's already 30. <laughs> Kaya no wonder she's still single because sa mga reasons niya or sa mga dinadahilan niya, di ba? Kasi 30 ka na eh. So dapat alam mo kung paano mo ilugar yung sarili mo. Tandaan mo, it's hard to negotiate when you are 30 years old or more than 30 years old. So sa babae, meron tinatawag na biological clock na pag nagsarado na or pag na-hit mo na yung wall mo, medyo mahirapan ka na to find a guy na syempre na gustong bumuo ng pamilya. Kasi high risk na eh, di ba? Yung mga ganyang edad na 30 plus and up, medyo delikado na talaga. Pero hindi naman natin inaalis na makapag-anak pa rin sila.
Gets? Di naman mawawala yun. So para sa ating mga lalaki, mas nire-respeto natin yung mga nagpapahalaga sa oras natin, di ba? Kaya nga maling-maling sinasabi niya na we will respect them because meron sila ibang ginagawa. Totoo naman yun. Kung meron kayo ibang ginagawa, walang problema. Pero yung if you never fits your schedule for a man na gusto mo, then maraming babae <laughs> na pwedeng makipag-date sa kanya. Tandaan mo, pag ang babae nag-30 na or pag nag-30 plus na, yung lumiliit yung chance niya na makahanap ng lalaki na pwede magtaguyod sa kanya o pwede magbigay ng relationship sa kanya. Tsaka syempre, yung mga lalaki na gusto niya, mataas yung attraction or hinahabol ng mga kababaihan or gustong makarelasyon ng mga ibang kababaihan, di ba? Unless yung lalaki na tinutukoy niya is simp or pwedeng mayaman pero galing sa magulang. Siyempre, yung mga ganun lalaki, kumbaga, successful na. Pero because of his parents, not by his own experience, di ba? So kasi pag ang lalaki naging successful base sa kanyang ginagawa or dahil naipundar niya yon, he became successful because of what he's doing, then mahirapan siya i-attract yung mga ganun lalaki dahil yung mga ganun lalaki hindi magtsatsaga sa mga ganung ugali ng babae na pinaghihintay sila. Because they know they have the leverage and they know yung meron sila, yun ang mga hinahanap ng mga kababaihan. So why we need to chase, di ba? Kung ikaw successful kang lalaki, why you need to date a 30-year-old woman kung pwede ka naman humanap ng 25 or kaya mo mag-pull ng 25 years old, di ba? So kaya yung mga ganyan, tawag dyan, dreaming. It must be dreaming. Okay, pakinggan natin isa pa niya sinabi.
Let's say ito lang yung date na available siya and like let's say may plans ako with a friend or Paul. Ay, wala. Let's meet na lang next week. I will never pay on the first few dates.
So, yung mga ganong reason, so it sounds lang na talagang hindi valuable yung ino-offer ng lalaki kasi hindi niya pwedeng, kumbaga yung mga kaibigan niya, lagi niya naman nakakasama. So, pag wala siyang ginawang way para i-cancel yon at makasama ka, then ibig sabihin, she's not really attracted sa'yo. Ngayon, kung game niya yon, then it's still not worth it to pursue her. Hindi mo kailangan i-pursue yung mga ganyang mindset ng babae kasi unang-una, they want you to suffer. Di ba? Kumbaga, bakit I need to suffer na habul-habulin ka kung alam ko naman sa sarili ko na mas marami akong mapoprovide sa'yo or mas marami kang may extract sa akin pag tayo nagkaroon ng relationship or kahit na sabihin mo getting to know pa lang tayo. Di ba? So kaya mga ropa, tignan nyo lagi kung ano yung pwede nyo maipundar sa isang babae. Kung alam nyo mas malaki maipupundar nyo sa kanila, hindi nyo sila kailangan habulin. Ba't nyo sila habulin? For what? Di ba? Ito, I think nabanggit ko na to sa ibang content natin, yung sa National Geographic. Di ba yung mga lion, lagi lang sila nakatambay. Mag-aantay lang sila ng prey. Or minsan, lalapit sa kanila, di ba? Tapos hahabulin nila, tapos tumigil sila sa paghahabol. Why? Sa loob-loob ng lion, ba't ko hahabulin yan eh? Kayang-kaya ko naman kumuha. Hindi naman ako magugutom for sure. Di ba? Kumbaga, kayang-kaya kong humanap ng pagkain because I'm a fucking lion. Ngayon, kung alam mo sa sarili mo, yung capable mo or capability mo as a man, or kung ano yung worth mo as a man, why you need to chase? Kaya nga tumitigil yung lion, di ba? Pag lumampas na doon sa teritoryo na iniikutan niya, hindi niya na hinahabol, di ba? Or Kadalasan, meron siyang group of lion, di ba? Ano ba tawag doon? Ano tawag sa group of lion? O, basta yon. So, group of lion, kumbaga merong nauuna, may nanga-ambush. Tapos, siya yung huling babanat or siya yung huling kakagat. Or pag hindi kaya ng mga kasama niya, siya na yung huling kakagat. At eto pa, mga ropa. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, pagyamanin niyo yung sarili niyo, especially sa mga game na gusto niyo mangyari or yung mga gusto niyo mangyari sa buhay niyo, di ba? Kasi hindi talaga pwede na stuck ka lang sa lagi sa ginagawa mo. Hindi pwede na paulit-ulit ka lang sa ginagawa mo. You're doing the same mistakes, di ba? You keep on chasing women because you also want validation. Baka yan yung nakasanayan mo nung bata ka, na you always want to make your mama proud. Kaya ganyan ka mag-isip na pagdating sa babae, you need to please them para makuha mo yung validation nila. No, it's not. Okay? Kasi ikaw ang lalaki. Kaya nga king ka eh. Ikaw ang magdadala ng relasyon, hindi siya. So, ibig sabihin, pag ganun ng babae, parang entitled siya. So, ibig sabihin, hindi mo kailangan talaga mag-waste ng time sa ganun mga babae na walang pagpapahalaga sa oras mo. Okay? Lagi mahalaga ang oras mo, mga ropa. Tandaan mo, yung ino-offer nila lagi sa atin ay same lang naman karamihan ng babae. Okay? Kaya nga, tignan mo lagi yung talagang worth it na babae. Huwag kang mag-spend ng time sa mga babae na ang i-offer is same lang ng kagaya ng iba. 'Di ba? Sana kung virgin siya, no boyfriend since birth, or let's say wala ganong trauma, ayun siguro pwedeng tiyagain mo yon, 'di ba? Kung nakikita mo naman talaga na karapat dapat or worth it naman siyang i-pursue or hintayin, why not, di ba? Kaya sabi ko sa inyo, pag nag-aya kayo ng date at sinabi niya hindi siya pwede, huwag na kayo mag-reply. Hintayin niyo na lang yung counter offer niya. Gets? Magka-counter offer niya kung talagang gusto ka niya. Sasabihin niya, hindi ako pwede ng Thursday. Na, let's say, inaya mo ng Thursday, eh, hindi siya pwede. Ka-counter offer niya, pwede ba ng Friday or Saturday? Yeah, kasi minsan isi-seen lang din nila yan eh. Ibig sabihin nun, pwedeng nag-iisip sila. Or pag hindi talaga sila nag-reply, then let go. Di ba? Pero let's say, for example, nag-reply, ay, hindi ako pwede ng Thursday eh. Tapos walang karugtong na message. So, i-seen mo lang. Huwag ka na mag-reply. Then, pag nag-double text siya at sinabi niya, pwede ba ng Friday? Yun. So, at least, alam mo na kagad. At least, na-qualify mo na na kahit papaano, interesado siya sa'yo. Di ba? Hindi yung magdo-double text sa, o sige, Friday na lang tayo. Pwede ka ba? Hindi ganun. Kasi pag ganun ang ginawa mo, wala na. Pwedeng bumaba na yung attraction niya sa'yo. Gets? Okay, next.
This is so controversial. <laughs> And I might get a lot of hate for this.
No.
But this is just me.
No, we don't hate you. It's fine. Naintindihan namin yung mga ganyan babae, pero don't expect na hahabulin ka ng mga lalaki na pinapangarap mo. Dahil yung mga lalaki na pinapangarap mo, also, may mga boundaries. Okay? Hindi na nila tsatsagain yung mga ganyang game kasi mas marami na pwedeng i-offer yung mga babaeng mas younger than you kasi yun yung mga full of adventure, yun yung mga parang build pa lang ng sarili nila and at the same time willing to be coach, di ba? Yan yung mga babae na naghahanap ng lalaki na talagang ili-lead sila. Hindi yung mga babae na feeling nila, alam na nila ang lahat. Okay?
This is just me. Ako kasi, I want a husband who's a provider. Don't come for me. But ako, yun yung hanap ko kasi.
And
Okay, kung ano mo ang provider, then I just want you to know na hindi ka makakita ng provider na tsatsagain yung mga pag-cancel-cancel mo o hindi ka gumagawa ng oras sa kanya. Provider nga eh. So, ibig sabihin, dumating siya sa ganung point na naging successful siya because of his critical thinking. Ngayon, kung tingin mo, pagdating sa babae, mahina siya, well, pwede naman, or sunod-sunuran siya, pero I just want you to know na karamihan ng lalaki na may game or naging successful by themselves, hindi nila tsatsagain yung mga ganyan-ganyan na pambibitin mo or yung pag-cancel mo ng date or yung mga pampiplex ng mga kababaihan. Dahil ulitin ko, pare-parehas lang naman kayo na ino-offer. Same lang naman yung mga ino-offer nyo. Nothing special. Okay? Maliban na lang kung talagang wala pa kayo naging boyfriend, they can consider that or we can consider yon. Pero still, ano pa rin, questionable pa rin sa amin, bakit naging NBSB ka? Diba? Kasi may mga NBSB, they are forced to be NBSB. Why? Unang-una, hindi sila nag-aayos. Pangalawa, pwedeng confused sa sarili. Hindi nila alam kung anong gusto nila. <laughs> Di ba? Kaya NBSB sila. Tapos, nung tumanda sila, doon nila na-realize na, oh my God, I need a fucking man or I want a man. Kaso nga lang, like I said, syempre, yung mga babaeng di nag-aayos, pwedeng hindi ganong ka-attractive sa mga kalalakihan. Okay? Kasi ang mga lalaki, syempre, ang ano yan, very visual kami. So, ang hinahanap namin talaga, hot, sexy, maganda. Yun yung pinakaunang napapansin namin sa inyo. Hindi naman yung kung ano tinapos nyo, kung ano yung ugali nyo. Most of the time is, are you hot enough to pursue? Di ba? Or are you hot enough na i-approach ka namin para sa date na gusto namin, di ba? So, pwedeng di doon ako confuse yung mga kababaihan eh. Nakakala nila, porket babae sila, laging may magpupursue sa kanila na lalaking pinakagusto nila. No, hindi. Hindi ka ba nagwo-wonder kung bakit you're still single until now? You are 30 years old? Di ba? So, yung sinasabi mo na lagi may magpupursue sa'yo, nasan yun? Ba't hindi mo boyfriend? Di ba? Ba't hindi pa rin kayo? The truth is, yung mga nagpupursue sa mga ganyang babae na nagpapahabol is yung mga lalaki na ayaw din nila. <laughs> Yung mga nasa DM message nila. Di ba? Kasi kung totoo talagang gusto nila yung isang lalaki, talagang dapat may boyfriend sila ngayon. The truth is, hindi nila gusto kahit mayaman, kahit gwapo. Kasi nga, hindi na-stimulate ang emotions nila. Kaya nga, kung she's talking about the successful guy na talagang may game, hindi rin siya papansinin nun at hindi rin siya tsatsagain na i-date. Kaya kahit i-cancel niya ng i-cancel, it doesn't mean mag-i-stay yung lalaki na i-pursue siya. Ganun lang kasimple. Okay, next.
And if a guy will make me pay in the first few dates, fine. Gets ko if kaming kami na, fine, I'm willing to chip in and stuff. Pero on the first few dates, I feel like a provider man will, it won't be a problem for him to pay.
Yeah, it won't be a problem for him to pay, but the question is, it might be the problem for you. Why? Kasi pwedeng sa unang aya niya pa lang sa'yo at umayaw ka na, pwedeng ayaw niya na. Di ba? Bakit kailangan niya tiyagain yung oras Na ipulso ka kung alam niya naman na pare-parehas lang naman yung offer nyo, di ba? Especially you are already 30. O baka sabihin niyo naman, may problema ba sa 30s? Well, walang problema para sa inyo. Pero sa mga lalaki na, of course, preferred younger women, magkakaroon ng problema, di ba? And hindi nyo rin maiaalis yun. At hindi rin kayo pwedeng magalit dahil ang mga lalaki may preferences din, di ba? Next.
Like honestly, like mas gusto pa nga niya yun eh, seeing that you're well taken care of. Of course, I won't be aligned with everyone else. But ako kasi that's one of my slightly negotiables. Another controversial take is
Well, kung ikaw meron kang non-negotiable, meron din yung mga lalaking non-negotiable, okay? So kung ikaw, panay cancel mo or panay flakes mo sa date na sinasabi ng lalaki, ulitin ko, hindi niya kailangan tiyagain ka. Kung i-offer mo naman ay still the same with other women.
you have to pick me up. Again, it goes back.
Okay, wala nang problema yon na ihahatid ka at susundo ka. Walang problema yon. Kung gusto mo ng princess treatment, mas maganda nga yun kasi doon pa lang malalaman mo na kung ano yung isang background ng babae, di ba? Kung saan siya nakatira. At mas maganda naman talaga yon kasi kahit papaano, while nasa biyahe kayo, makakapag-usap na kayo kaagad. Pwede mo na kaagad isingit-singit kung ano yung mga gusto mo pag-usapan para at least pagdating nyo sa place, kahit papaano, baka nasa seduction phase ka na, di ba?
Honestly, I want a guy who will take care of me.
O, see? So, yung mga ganitong mga babae, ang nakikita nila lagi sa mga lalaki is talagang ATM machine lang o yung talagang pagpo-provide sa kanila na hindi man lang nila alam, ano ba yung kaya ko i-provide dito sa lalaki na to? Ano ba yung pwede ko ibigay sa lalaki na to? Diba? So, yan ang hirap sa mga babae. Bulag sila sa realidad na <laughs> ang mga lalaki, pag successful, mas maraming options. Tandaan mo, gusto mo ng provider, di ba? Ang provider, of course, successful. So, pag successful ang provider, pwedeng maraming humaharot sa kanyang babae or pwedeng i-date ka niya pero he is open to multiple dating. Or ibig sabihin, pwedeng may iba pa siyang dinidate at hindi siya exclusive na nakikipag-date or makikipag-date sa'yo.
And part of that is, being a gentleman and wanting to pick me up, wanting to make sure that I get home safely. That's why he will drive me home. And then I'm sure guys in the comments will
Okay, wala kang problema yun. Like I said, kasama naman talaga yun. Okay? Kasi syempre, like I said, mga ropa, hatid sundo nyo, walang problema yun. Kasi doon na kayo pwede makapag-usap. Di ba? Pwede ka na makapagbuo ng rapport while going sa pupuntahan nyo. Di ba?
be like, oh, no, no, you're asking too much. No.
Yes, you're asking too much, honestly, na sinasabi mo na you want a provider, pero hindi mo naman sinasabi kung anong kaya mo i-provide. <laughs> Di ba? <laughs> Eh sa lalaki, madali lang ang ibig sabihin ng provider, di ba? Kailangan lang talaga maibigay niya or masatisfy niya yung girlfriend niya or yung asawa niya emotionally, mentally, and of course, physically, and at the same time, financially. Di ba?
So kaya nga gusto niya ng leader, di ba? Kaya nga gusto niyo, lalaki ang leader ng relationship at hindi kayo. Kasi para sa inyo, you just want to be a feminine, di ba? You just want to be a woman. Kumbaga, you just want to have fun in the relationship. You just want to enjoy your relationship, di ba? The only time na medyo magiging seryoso ang buhay mo pag meron na kayong pamilya or meron na kayong anak. Kasi it's all about duty na and it's not about your happiness na.
It can be done. And then this is a lesson that I learned recently, but I will
So recently lang, di ba? So ilan taon ka na? 30 years old. So but recently lang.
not introduce that guy to my friends and family.
Well, ako rin naman, ayoko rin naman i-introduce agad sa pamilya niya kung sakaling ako naman nasa situation na yon. Why? Kasi may pressure agad eh, di ba? Kumbaga, ano to, parang kakilala lang natin, parang kailangan ko na kagad kilalanin yung magulang mo, o sabihin na naman iba, syempre mas maganda yun para at least makita rin nila kung may gagawin ka matino o hindi. Hindi sa ganun, di ba? Tandaan nyo mga ropa, you need to protect yourself. Hindi laging yung babae o damdamin ng babae yung poprotektahan nyo. Kasi kayo, na ano kayo, binibili niyo yung mga karamihan sinasabi ng babae na be a fucking gentleman. Kahit yung sinabi ng nanay mo na just be a gentleman, be a good guy, be a nice guy. Alam mo naman hindi nag-work yun eh. At sinasabotahe mo pa yung future relationship mo pag ginawa mo yun. Di ba?
First few months of dating, this is a lesson that I learned. <laughs> Lahat ng friends ko, like, pinagsasabihan na ako na wag na muna ako magpakilala. Wag na muna unless sure na sure na ako.
Oh, so ano yun? Ito, mga ropa, bakit niya sinabi yun na wag munang ipakilala yung lalaki dun sa pamilya niya or sa mga friends niya? Why? Kasi pwedeng kilala nila tong babae na to na talagang hindi gaanong seryoso pagdating sa dating. Pwedeng mapaglaro lang or pwedeng maraming options tong babae na to kaya siya sinabihan ng ganon. So ibig sabihin, <laughs> siya mismo nilalaglag niya yung sarili niyang diskarte, di ba? Dapat di mo na to sinabi. Kasi ang lalaki, critical thinker yan. So, iisipin niya, bakit ayaw? So, ibig sabihin, pwedeng may protektahan sila. So, pwedeng ikaw yung mabilis ma-in love at nadidisappoint ka kasi nga hindi tinutuloy ng lalaki. Or pwedeng marami kang options at you are dating multiple guy, which is very unattractive to men pag nalaman namin. Or pwedeng mawalan kami ng gana or mawala yung interest namin sa'yo because hindi kami naniniwala sa may the best man win, okay? Kasi may the best man win is only for those guy na talagang walang options o yung sinasabi nila na white knight or simp guy. Yan yung mga pumapayag sa mga ganon. Na, oh sige, ilan ba kami nanliligaw sa'yo? Papakita ko sa'yo na karapat dapat ako. Tanga! Hindi mo pwedeng gawin yon or wag na wag mong gagawin yon, okay? Next.
Ma-attach sila and then hindi mag-work out. Like, I feel like in the early stages,
O, di ba? Ma-attach sila, di mag-workout. So, ibig sabihin niya, pwedeng mapaglaro talaga siya or she's dating multiple guys, which is, alam niyo na kagad kung anong problema sa ganito or kung ano yung pwedeng maging problema. Kahit na masecure mo yung spot mo na magkaroon kayo ng relationship or tanggapin niya yung offer mo na maging boyfriend ka niya, eh kung Ganyan naman ang thinking niya na parang iniisip niya lagi marami siyang options, then sasakit lang ang ulo mo, ropa.
You should have muna like your own world. Like, ayusin niyo muna yung together na parang kayo lang muna talaga. And then once you're really solid na, that's when you start introducing other people to the relationship.
Okay, mga ropa, yung mga ganitong payo, stop buying this, okay? Huwag kayong maniwala sa mga ganito. Unang-una, single siya. She's not in a relationship. So, paano niya masasabi na tama yung ina-advise niya? She's single eh. Di ba, babae siya eh. Di ba? Hindi naman siya lalaki. Kung ang lalaki ka, single ka, nagbibigay advice ka, still fine. Kahit single ka at the moment. Di ba? Kasi alam mo sa sarili mo na ikaw yung may hawak ng relationship or ikaw may hawak ng relasyon at ikaw magbibigay nun sa babae, hindi sila, di ba? The only thing na hawak ng mga babae is yung sexual access na talaga ibibigay lang nila doon sa lalaki na gusto nila or pinakagusto nila. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, always make yourself more attractive. At mangyayari yon sa mga bagay na ginagawa mo sa buhay mo, sa mga bagay na pinipili mo at hindi sa mga bagay na gusto mong iwasan or iniiwasan mo kasi takot ka ma-reject. Okay? Okay mga ropa, so anong takeaway natin dito? So ulitin ko sa inyo, ang mga babae maraming gusto yan. So it's all up to you kung sino yung gusto nyo na pag-ubusan ng oras kasi at the end of the day, sila naman talaga yung maraming may extract sa atin. Tayo, most of the time, sexual access lang yung pinakagusto natin, di ba? Kasi yung mga bagay na pag-aaruga, like yung for example, paglalaba ka, pagluluto ka, masarap sa pakiramdam yon na meron ganung babaeng gumagawa sa'yo. Pero pwede mo namang hanapin yan sa iba or pwede naman ibang taong gumawa nun. Lalo na kung meron kayong helper sa bahay or meron kayong helper, di ba? Pero syempre, iba pa rin na siya yung gumagawa nun. Syempre, talagang it shows lang na talagang ito yung kapalit ng mga binibigay mo sa akin. And also, the sexual access, di ba? Pero most of women right now, wala talagang kayang i-offer kundi yung sexual access. Pag ang babae, ang kaya lang i-offer sa'yo is sex, matakot ka. Why? Kasi ibig sabihin, yun lang yung kaya nilang i-offer. Wala nang iba. At yun na nakakalungkot kasi maraming lalaki na nagsisettle sa ganun lang. Okay? Kaya ingat-ingat tayo mga ropa. Okay, so yun lang guys. Thank you so much. I'll see you guys next time. Show love, peace out, and be fucking mysterious mga ropa.